Magandang araw mga bata! Panibagong aralin muli ang ating pag-aaralan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ang ating pag-aaral. Ang aralin natin sa araw na ito ay naipapaliwanag ang konsepto ng komunidad. Bago tayo magsimula ng ating aralin, ano kayang salita ang inyong mabubuo mula sa mga letrang yan? Mahusay! Ang mabubuo nating salita ay komunidad. Ano ang komunidad? Ang komunidad ay binubuo ng pangkat ng mga tao na naninirahan sa isang pook na magkatulad ang kapaligiran at pisikal na kalagayan. Ito ay binubuo ng paaralan, pamilihan, sambahan, pook libangan, sentrong pangkalusugan at mga panahanan. Ito ay maaaring matagpuan sa kapatagan, kabundukan, tabing dagat, talampas, industrial at lungsod. Ang komunidad ay may mga elemento. Masasabing ganap ang isang komunidad kung ito ay nagtataglay ng mga sumusunod na elemento. Ang mga sambahayan ay nakatira sa isang tiyak na lokasyon o lugar. Ang mga mamamayan ay nagpapakita ng pagkakaunawaan sa pamamagitan ng interaksyon at komunikasyon gamit ang partikular na wika. Namumuhay na may pagkakaisa at pakiramdam na may kinabibilangang pamayanan bukod sa pagiging magkadugo. Ang komunidad ay may mga institusyon. Ang mga sumusunod ay mga institusyon sa komunidad na nagsisilbing haligi nito para sa mas matatag na pamumuhay ng mga mamamayan. Pamilya o tahanan. Bawat tao ay isinisilang sa isang pamilya. Ito ay binubuo ng mga magulang at mga anak. Sa mga pamilyang Pilipino, kabilang din ang iba pang kamag-anak tulad ng mga lolo at lola, tiyo at tiya, at mga pinsan. Ang mga komunidad ay binubuo ng mga taong magkakasama sa pamilya. Simbahan. Karamihan ng mga komunidad sa Pilipinas ay may iba't ibang relihiyon at dahil maraming uri ng relihiyon, may kalayaan ang mga Pilipino na pumili ng relihiyon. Ito ang humuhubog sa pananampalataya ng mga tao sa Diyos o sa lumalang.
Paaralan. Dito nag-aaral ang mga bata upang matuto ng mga kaalaman. Dito sila tinuturuan ng kanilang mga guro ng iba't ibang uri ng kaalaman. Ospital. Nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayan. Dito ginagamot ang mga taong may sakit. Pamahalaan. Ito ang tagapagpatupad ng batas o mga tuntunin sa komunidad. Sila rin ang nagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan. Pamilihan. Bilihan ng pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, damit, at iba pa. Pook libangan. Dito ginaganap ang mga programa, pagtitipon at pagdiriwang. Naunawaan niyo ba mga bata ang ating aralin sa araw na ito? Kung naunawaan niyo ang ating aralin ay maghanda kayo sa ating pagsasanay. Kumuha ng isang perasong papel. Narito ang panuto. Hanapin sa loob ng kahon ang tinutukoy. Isulat sa patlang ang tamang sagot. Para naman sa inyong takdang aralin, narito ang panuto. Isulat sa mga biluhaba ang mga nawawalang letra upang mabuo ang tamang sagot. Gawin ito sa inyong kwaderno. Muli, ako nga pala si Teacher Rowie. Huwag kalimutan na mag-like, subscribe, comment. Hanggang sa muli, maraming salamat!